Naramdaman mo na ba na parang may hinahanap ka pa sa buhay? Siguro, sinubukan mong punuin ang pakiramdam na iyon ng mga tagumpay, relasyon, pagiging abala lang, pero parang may kulang pa rin. Gusto kong ibahagi sa inyo ang isang bagay na nagpabago sa buhay ko. Simpleng katotohanan lang ito, pero napakalakas, sapat na si Jesus para sa kaligtasan mo. Kahit sino ka pa, o kung saan ka man nanggaling, siya ay sapat na. Sa Juan four verse six, sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang sinuman ang makakapupunta sa Ama maliban sa pamamagitan ko." Ibig sabihin, hindi mo kailangang magpakahirap o subukang kitain ang lugar mo sa Diyos. Si Jesus mismo ang daan. Baka iniisip mo, pero nagkamali ako. Hindi ako sapat. Pakinggan mo ang sinabi ni Jesus sa Juan six one. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang sinumang naniniwala sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi baka magkaroon, hindi balang araw magkakaroon, kundi may buhay na walang hanggan. Ngayon na, ito ay isang pangako, at hindi lang ito para sa iilan. Sa Gawa four twelve, sinasabi, walang kaligtasan sa kanino mang iba, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Si Jesus lang. Hindi ang ating mabubuting gawa, hindi ang ating pagsisikap, hindi ang sinumang ibang tao, siya lang. Kung naramdaman mo na kailangan mong pagtrabahuhan ang pagmamahal ng Diyos, o magsikap para makapunta sa langit, huminga ka ng malalim. Ang Roma ten verse thirteen ay nagpapaalala sa atin, ang bawat tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Bawat isa. Kasama ka doon. Kahit ano pa ang nakaraan mo, kahit ano pa ang pagdududa mo. Kaya kung ang puso mo ay naghahanap, kung nangungulila ka sa pag-asa, tandaan, sapat na si Jesus. Siya ang daan, ang katotohanan, ang buhay. Ang kailangan mo lang gawin ay maniwala at tumawag sa kanyang pangalan. Kung ang mensaheng ito ay nagbigay sa iyo ng lakas ngayon, huwag mo itong itago sa sarili mo. I like at i-share ito sa isang taong pinapahalagahan mo. Hindi mo alam kung sino ang nangangailangan ng kaunting pag-asa ngayon. Pagpalain ka ng Diyos. At tandaan, kay Jesus, nasa iyo na ang lahat ng kailangan mo. Huwag kalimutang i-like at ibahagi ang